Sa gitna ng isang malawak na gubat sa labas ng kaharian ng Albania, ay nakagapos ang isang kaawa-awang binata sa isang puno ng higera. Siya si Florante, anak ni Duke Bricio at Prinsesa Floresca. Unti-unting binabawian ng buhay si Florante dahil ang gubat ay sadyang nakakasindak. Mga mababangis na hayop ang gumagala dito, ang huni ng mga ibon ay nakakalunos, ang malalaking punong kahoy ay tunay na nakakatakot. Sa isang di inaasahang pagkakataon, napapunta ang isang Persyanong Moro sa dakong kinalalagyan ni Florante. Ito ay si Aladdin, anak ni Sultan Ali Adab, na lumayo sa sariling bayan dahil sa sama ng loob sa ginawang pang-aagaw ng ama sa kanyang kasintahang si Flerida. Narinig lahat ni Aladdin ang mga panaghoy ni Florante tungkol sa kanyang mga kahirapan at siya ay lubos na naawa. Tinunton niya ang pinanggagalingan ng tinig at nakita ang dalawang liyong nakaakmang pumaslang kay Florante. Mabilis na pinatay ni Aladdin ang mga leon. Inalis niya ang gapos ni Florante at pinagpilitang pahimasmasan siya. Yayamang dumidilim na noon, dinala ni Aladdin si Florante sa may dakong pinasukan nito sa gubat at doon ay magdamag siyang binabantayan. Kinabukasan ay nagkakwentuhan silang dalawa. Nagbahagi si Florante ng kanyang buhay, kinakitaan daw siya, mula ng pagkabata, ng mga katangiang pangmaharlika. Isinalaysay niya kung paano muntik nang madagit siya ng isang buitre kung hindi lamang napana ito ng kanyang pinsang si Menalipo na taga-Epiro. Binanggit din niya ang paghatid ng isang ibong arkon sa kanyang dibdib ng isang kupidong diamante. Napadpad siya sa Atenas upang mag-aral at doon nakilala niya si Adolfo, anak ng Konde Sileno na taga-Albania rin. Si Adolfo ay kinagiliwan ng mga guro at mga estudyante dahil sa kanyang katalinuhan at mga mabuting kilos at salita. Sa kabila ng pagkakaiba nila ng edad, 11 taong gulang si Florante at 13 naman si Adolfo. Sa loob ng 6 na taong matiyagang pag-aaral, napanindigan ni Florante ang kanyang galing at kaalaman. Ngunit sa huli, lumitaw ang totoong pagkatao ni Adolfo at kinamuhian niya ang tagumpay ni Florante. Kaya sa isang dula, sa halip na sundin ang script, tinangka niyang saksakin si Florante. Pinigilan siya ni Menandro, pamangkin ng kanilang guro na si Antenor. Kinabukasan, pinauwi si Adolfo sa Albania. Nagpamalagi pa ng isang taon si Florante sa Atenas. Sa panahong iyon, nakatanggap siya ng malungkot na balita mula sa kanyang ama na pumanaw na ang kanyang minamahal na ina. Kahit na siya ay nagdadala ng malaking sama ng loob, hinintay pa niya ang pasya ng kanyang ama. Matapos ang 2 buwan, dumating ang isang sulat na nagsasabing uwi na si Florante sa Albania.
Hiniling ni Haring Linceo na makausap si Duke Briseo sa Albania dahil sinalakay ng hukbo ni Persyanong General Osmalik ang kaharian ng Crotona. Sa kanilang unang pagkikita, agad na tinanong ng hari kung sino si Florante. Sinabi ng duke na sa kanyang panaginip, nakita niya ang taong magtataguyod ng hukbo ng Albania laban sa kaaway at kamukhang kamukha raw ni Florante. Ipinaalam ng duke ang pagkakakilanlan ng kanyang anak sa hari. Nagpulong ang mga pinuno at pinasyahan na si Florante ang mamumuno ng hukbo ng Albania. Samantala, sa palasyo, nabighani ang puso ni Florante sa magandang anak ng hari na si Laura. Namalagi siya sa palasyo ng 3 araw, ngunit naging kasintahan lamang niya si Laura hanggang sa kanyang pag-alis. Iniwan ni Laura ang mga luha na nagpapakita ng kanyang pagmamahal kay Florante.